Ang problema minsan, hindi ang kalaban sa labas, kung hindi ang mga kampon sa loob. Ngayon, si dating Pangulong Rodrigo Duterte tuluyan na pahamak. At sino ang dahilan? Walang iba kung hindi ang sariling dugo, sina Sara at Baste Duterte. Matapos tanggihan ng International Criminal Court ang interim release ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, lumalabas sa dokumento mismo ng ICC kung bakit. Isa sa mga dahilan ang mga pahayag ni Baste Duterte na tinawag pang kinidnap daw ang kanyang ama at isinampa pa ang disbarment complaint laban sa mga opisyal ng gobyerno.
Naghain ng patong-patong ng mga reklamong kidnapping, arbitrary detention at iba pa ang kampo ni Davao City Acting Mayor Baste Duterte sa Office of the Ombudsman for Mindanao.
At ang higit sa lahat, ang malikot na bibig ni Vice President Sara Duterte na nagsabing jailbreak daw para sa kanyang ama, ginamit ng ICC bilang patunay na posibleng tumakas o tulungan siyang makatakas.
Oh, lalabas na yan si PRD. Ano na yan natin, jailbreak na yan natin lahat. Yung ilan bumoto kay PRD, 16 million. Yung 16 million na yan, punta tayo doon sa ICC Detention Center. No?
Sa simpleng salita, sila mismo ang nagbaon kay Duterte sa mas malalim na hukay habang pinaglalaban ng mga abogado ni Duterte ang humanitarian release. Itong magkapatid naman, puro galit, puro yabang, puro drama sa publiko. E di ayun, ginamit ng ICC ang kanilang sariling salita bilang ebidensya ng flight risk. Ang resulta, wala. Tuluyan isinara ng ICC ang pinto para sa pansamantalang paglaya ni Rodrigo Duterte. Kung tutuusin, kung tahimik lang sana sila, kung pinag-isipan lang bago magsalita, baka may pag-asa pa si Duterte sa interim release. Pero hindi, dahil sa kabobohan ng anak niya, mas lalo pang pinatibay ng ICC ang desisyon na manatili siya sa kulungan. At kung sakaling mangyari ang pinakamasaklap, kung mamatay si Duterte sa loob ng detention, siguradong gagamitin ni Sara ang pangyayari para sisihin ang mga Marcos at manghingi ng simpatya sa publiko. Political move? Oo. Pero disente ba? Hindi. Ang leksyon dito, malinaw. Hindi sapat ang apelyido para tawagin matalino o makabayan. Minsan, ang pinakapanganib sa isang lider ay hindi ang kanyang kaaway, kung hindi ang sariling anak na hindi marunong manahimik. Dahil sa kagaspangan ng dila at kakulangan sa diskarte, si Rodrigo Duterte ngayon ay nagbabayad ng presyo sa kabobohan ng kanyang mga anak.